Tinangay ng rumaragasang baha ang isang motorsiklo sa Basco, Batanes. Ayon sa uploader, nangyari yan na biglang tumaas ang baha sa Sitio Malayo sa Barangay San Antonio. Bumuhos kasi ang malakas na ulan pasado alas dose trenta ng tanghali kahapon. Sabi ng PAGASA, easterlies ang nagpaulan sa Batanes kahapon. Sisimulan na ng Office of the Ombudsman ngayong linggo ang preliminary investigation sa anim na reklamo kaugnay sa questionable umunong proyekto kontra baha sa Oriental Mindoro at Bulacan. Bukod sa flood control projects, sisilipin din daw ng Ombudsman ang pagpapatayo ng Commission on Audit Building sa Quezon City. May unang balita si Salima Refran.
Anim na reklamo sa ilang maanomalyang flood control projects ang sasalang na sa preliminary investigation sa Office of the Ombudsman ngayong linggo.
Yung case ng Mindoro Oriental at yung case ng, uh, ng Bulacan Ghost Projects, paumpisan ko na this week ang, ang P I.
Una rito ang mga reklamong graft at malversation of public funds na inirekomenda ng I C I para sa two hundred eighty-nine million peso flood control project sa Naujan Oriental, Mindoro. Sa SunWest Incorporated na dating pag-aari ni dating Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co, napunta ang kontrata. Ang Department of Justice at N B I naman ang naghain ng ikalawang set ng mga reklamong graft, malversation through falsification at perjury para sa limang ghost project sa ilalim ng D P W H First Engineering District of Bulacan. Respondents dito sina dating District Engineer Henry Alcantara, dating Assistant District Engineers Bryce Hernandez at J P Mendoza, kontratistang si Sally Santos at iba pang tauhan ng D P W H.
Kasi yan, kung fact-finding lang, meron nang naging pag, pagtingin ang, ang D O J. Pero just the same, uh, sa P I, pwede pa naman i-adjust lahat yan. Uh, just another day of evaluation before we pass it on to P I, before we form the panels that will conduct the preliminary investigation.
Nagbukas na rin ang motu proprio investigation ng Office of the Ombudsman sa mga proyekto ng misis ni C O A Commissioner Mario Lipana na isang contractor. Bukod sa flood control projects, kasama sa mga sinisilip ang pagpapatayo ng Commission on Audit Building sa Quezon City.
I had a meeting and I got a, a rundown of files, uh, about the activities of, uh, uh, alleged activities of Commissioner Mario Lipana and his wife, uh, his wife and their Olympus Mining, uh, Olympus Mining, uh, Corporation that participated in government projects. Uh, not only government projects in D P W H, supply of, uh, fire trucks, and other, other government stuff.
Nakausap na rin daw ni Ombudsman Remulla ang D P W H para sa pagkuha ng mga kinakailangang mga dokumento sa mga gumugulong pang mga investigasyon sa flood control projects. Isang D P W H Undersecretary raw ang tinalaga para rito. Samantala, hinihingi ni Remulla ang courtesy resignation ng two hundred four Office of the Ombudsman employees na inilagay raw sa pwesto nito lang Hulyo, panahong magre-retiro na ang dating ombudsman na si Samuel Martires.
You don't want to be arriving in a place tapos lahat ng empty seats na ina-expect mo ng mga, para sa mga kasama mo, na, na-fill up na bigla. Hindi naman dapat ganon, di ba? So marami kasing, yung parang considered as para midnight appointees. So we have to work that policy.
Ito ang unang balita sa Lima Refran para sa G M A Integrated News.
Magsasagawa nga po o magpapadala raw ulit ng uh, panibagong subpoena ang Independent Commission for Infrastructure kay uh, dating uh, Congressman Zaldy Co para siya ay dumalo sa mga pagdinig ukol nga sa maanumalyang mga flood control projects. Una na siyang pinadalhan ng subpoena para dumalo sa pagdinig noong October fourteen pero hindi siya sumipot. Noong Setyembre o Setyembre nang uh, rekomenda ng I C I sa Ombudsman ang pagsasampa ng kasong graft, malversation at falsification charges laban kay Co at iba pang opisyal ng Department of Public Works and Highways na sangkot umano sa umano'y anomalya sa flood control projects. Dati nang itinanggi ni Co ang alegasyon. Nasa Spain daw si Co base sa huling impormasyon ng kinaroroonan nito. Mga kapuso, nandito pa rin po tayo ngayon sa harap ng tanggapan ng Department of Agrarian Reform, kung saan makikita po natin ay nagsisimula na po yung uh, programa ng ilang mga grupo ng mga magsasaka at ilang pamamanggagawa sa sektor ng agrikultura. Nakikita po natin, no, talagang uh, marami po yung mga nakiisa rito. Magmula po roon, ayan, hawak-hawak na po nila yung kanilang uh, mga placard at mga tarpaulin. At uh, sa ilang mga sandali lamang uh, mula ngayon ay uh, makikita rin po natin yung kanilang effigy na naririto po sa harap ay uh, susunugin na po yan. Ito pong uh, effigy na ito ay isang dambuhalang daga na nahuli sa bitag at uh, yung mga namumuno rin sa pamahalaan na nakikinabang umano sa mga pinaghirapan ng mga magsasaka. Nasa apat na raang individual po yung uh, sumali dito sa kilos sa protestang ito. At uh, isang linggo na po silang nagka-camp out dito sa labas ng uh, Department of Agrarian Reform para makiisa sa Kilos protestang ito at uh, para maiparinig din nila ang kanilang pangangalampag sa gobyerno. At uh, kagabi, dahil huling gabi na po nila, ay uh, nagdaos po sila ng uh, vigil. Ito pong protestang ito ay para iparating sa mga kinauukulan ng pagtutol ng mga magsasaka sa katiwalian at korupsyon sa pamahalaan, partikular na na yung apektado raw sila sa katiwalian sa mga farm-to-market roads. Ano? At uh, pagkatapos po ng uh, programang ito ay sila po ay uh, magkakaravan, magmamarcha patungo sa Liwasang Bonifacio kung saan uh, mayroon pang mas malawak na kilos protesta na isasagawa. Inaasahan po mga fifteen thousand yung uh, uh, sasali po doon sa protestang iyon at saka sila magmamarcha naman papuntang uh, Mendiola. Sa punto pong ito ay makakausap na po natin si Cheverlyn Seguin. Siya po ang uh, Deputy Secretary uh, General ng Katipunan na Samahang Magbubukid ng Timog Katagalugan o Kasama T K. Magandang umaga sa iyo, uh, Cheverlyn. Uh, naririnig mo ba ako? <laughs> Uh, alright, una sa lahat, bakit kayo nanatili ng isang linggo? Nag-camp out kayo dito sa Department of Agrarian Reform. At ano ba, kumusta nga naging inyong pangangalampag sa mga opisyal ng ahensya? Kayo po ba ay pinansin man lang?
Ayun. Kaya kami nandito, kaya tiniis namin yung halos isang linggong maulan na nakakampo yung mga magsasaka dito sa tapat ng Department of Agrarian Reform dahil sawang-sawa na kaming bahain. Sawang-sawa na kaming bahain na ang aming mga pananim ay patuloy na namamatay, ang aming mga kabuhayan ay patuloy na nawawala, at kami ay handa namang bahain ang rehimeng Marcos Junior at si Sara Duterte na parehas namang kurap at parehas na pahirap na sila yung nagpapatakbo sa bulok na sistema na nararanasan ng mga mamamayan ngayon. Kung sa, kung sa mga ahensya, uh, meron kaming mga naging dialogo. Pinapasok naman kami sa Department of Agrarian Reform, pinapasok sa Department of Agriculture, pero hindi pa rin talaga nabibigay kung ano ba talaga yung sagot doon sa kahilingan ng ating mga magsasaka para sa tunay na reforma sa lupa, para sa lokal na produksyon, at syempre para doon sa kompensasyon at ayuda sa mga biktima na naging pagbaha, lalo na sa kapalpakan ng flood control at ng gobyerno natin.
Alright, nabanggit mo yung flood control, naungkat na nga yung katiwalian sa mga flood control uh, projects. Pero inirereklamo nyo rin yung tungkol sa mga katiwalian sa farm to market roads. Gaano ba katalamak yung uh, korupsyon din dito sa farm to market roads at paano direkta naapektuhan yung mga magsasaka at mga manggagawa sa agrikultura?
Napakatalamak nung usapin ng katiwalian sa farm to market roads, lalo na sa ating mga magsasaka. Pero yung usapin ng farm to market roads, hindi siya nag-iisa sa usapin kung paano naapektuhan ng korupsyon yung ating mga magsasaka. Nariyan ang kakulangan sa subsidyo, Um, kasalukuyang wala pa rin sariling lupa yung mga magsasaka, hindi pa rin napapamahagian, at yung pagbagsak ng lokal na produksyon sa usapin ng pagbibigay ng subsidyo ng binhi, ayuda at sa irigasyon sa ating mga magsasaka.
Mm-hmm.
Kung partikular sa Timog Katagalugan, isa sa mga halimbawa doon ay sa Batangas Lemery, kung saan maapekto, naapektuhan ng pagtatayo ng flood control ang pangisdaan at palayan ng ating mga magsasaka at mangingisdang Batanggenyo. At doon sa pangyayaring iyon ay ito'y nagdulot ng pagbaha at yung sa usapin ng uh, patuloy na pagkawala ng kabuhayan ng ating mga magsasaka.
Alright, Jeverlyn, mag, uh, maraming salamat sa ibinigay mong impormasyon sa amin. No? Siya po, mga kapuso, si Jeverlyn Seguin, ang Deputy Secretary General ng Katipunan ng Samahang Magbubukid ng Timog Katagalugan. At umaasa kami na yung mga hinaing ninyo ay maiparating din at uh, talagang uh, aksyonan ng ating pamahalaan. Mga kapuso, ilang sandali na lang po na amoy na natin yung gasolina dito, no? Dahil uh, ilang sandali na lamang po ay uh, susunugin na nga po itong uh, effigy dito sa harapan ng uh, Department of Agrarian Reform. At uh, mga kapuso, ayan nga, uh, Jeverlyn, uh, sabi, uh, sabihin mo rin sa amin kung paano ba makakaiba yung protesta nyo ngayon, kung hindi pa rin nararating o naaabot yung nais ninyo, uh, paano po ba ito ma- magiging iba sa mga is- isasagawa nyo ngayon?
Kung sa pagiging iba ng ginaganap na protesta ngayon, ang protestang ito ay pinangungunahan ng mga magbubukid. At ang ating mga magbubukid ang isa sa may pinakamalaking uri o pinakamalaking bilang ng uri at sektor sa ating lipunan.
Oo. Alright.
At sila ang pangunahing naapektuhan nito na may panawagan na hindi lang Marcos ang korap, kundi pati ang mga Duterte kung saan sila ay parte ng bulok na sistema.
Okay. Alright, maraming maraming salamat ulit sa iyo, Jeverlyn. At mga kapuso, ay uh, susubukan pa rin po nating uh, makuha ang uh, reaksyon o ang pahayag ng uh, Malacanang kaugnay nga po rito sa isinasagawa nilang kilos protesta at sa lahat din ng mga hinaing na ipinarating ng mga sektor ng mga, mga, mga magsasaka at uh, sa sektor ng agrikultura para kanila ring uh, maramdaman din yung aksyon doon sa mga sinasabi nilang mga katiwalian.
Ibinasura ng Mandaluyong Prosecutor's Office ang mga reklamong sinampa ng negosyanteng si Atong Ang laban sa whistleblower sa missing sabungeros case na si Julie Dondon Patidongan. Ayon sa isang resolusyon ng piskalya, walang sapat na ebidensya para isakdal si Patidongan at kapwa inireklamo na si Alan Bantiles para sa attempted robbery with intimidation of Person, grave threats, grave coercion, incriminating innocent person at slander. Nagsampa ng reklamo si Ang laban sa dalawang dati niyang tauhan dahil sa umano'y tangkang pangingikil sa kanya ng three hundred million pesos para hindi siya idawit sa pagkawala ng mga sabungero. Nauna na ito itinanggi ni Patidongan at sinabing siya raw ang sinubukang suhulan ni Ang para bawiin ang kanyang testimonya. Ayon sa kampo ni Atong Ang, iaapila nila sa Department of Justice ang pagbasura sa mga reklamo.
Igan, mauna ka sa mga balita, mag-subscribe na sa G M A Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang ulat sa ating bansa.